Oh, andito ulit tayo kay Boss Sam. Marami siyang pyesa ngayon. Gaya nitong mga Shimano parts. Ayan, ano naman yan?
Hydraulic.
Hydraulic na.
M6 100.
Yun, M6 100 mga kabikers. Oh. Ah, Deore.
Yori.
Wow. M6 100. Magkano benta mo nito?
Ang pares nito nasa 1 65.
6.5 ang pares.
Oo.
Ganito pala, hiwalay pala, no? Ayan, no? Ayan. 6,500,
500.
dalawa na, left and right. Naka-box, ibig sabihin legit. Ayan.
Tsaka mayroon din naman ako na ano, kasamang klase nito, M4 100.
Ayan, no?
Yan.
Uy, ano to?
Hydraulic din na M4 100.
Ay, wait, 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 wait. Tingnan natin. Ah, ito yon.
Oh.
M4 100. Yun. Hiwalay din siya, no? Oo.
Puro alloy din yan.
Alloy din to.
Oh.
Oh, mayroon na siyang ano dito, butas. M4 100. Wow. Magkano, bossing?
Nasa 37 lang yan.
Uy, mura. 3,700.
37 sa M4 100, sa M6 100, 65.
Oh, Deore naman kasi yon.
Oh. Mayroon din naman ako MT200 nasa 16 lang.
Oh, mayroon ding MT200.
Pero yun na naman, pakita natin eh.
MT200, MT200 para ano, makita nila.
Para nalilituan sila. Ito yung ano natin, yung MT200.
MT200, pinakamurang hydraulic.
Pero matibay na rin to, pinakamatibay ano.
Oh. Pero bakal pa to, di ba? Ayan, no. Harap at likod, 1,600 pesos, may fittings ng kasama.
So ito, at saka ito, unahin na natin yung mga bago natin.
Oh, sige, sige, sige.
Para naman sa mga ano natin, 9 speed.
Unahin natin mga bago. Sa mga naghanap ng 9-speed na Shimano HG Hyper Guide.
Ano ba yun? Ayan.
Okay, HG 201-9 36 teeth.
3060.
Magkano dyan, boss?
Oh, nasa ano na lang to, nasa, wait lang, hindi ko pa kasi, kakarating lang kasi yan eh.
Kakarating lang kasi daw. Ayun, napakakinis, oh.
Tingnan na lang natin yan.
Yun, legit talaga. Nakabox na lahat ng mga pyesa ni Boss Sam dito.
Wait lang.
Yan, chinek muna dito sa Kodigo niya, oh. Kodigo. Yan, cassette sprockets HG 201 950.
Siguro nasa 950. Oh, 950.
Yan.
Oh, parang ganun.
Series HG 201-9 9 speed 1136 950 pesos.
950. 950. Oh, 50, oh.
Okay, marami sang stocks.
Tsaka may ito, mayroon din naman ako ano, yung caliper na Shimano.
Ano pa? Ha?
Caliper na Shimano. Ayan. Parang hydraulic din yan.
Shimano Tourney.
Oh, mechanical. Pwede sa mountain bike at saka gravel bike.
Ah, pwede sa mountain bike at saka gravel bike.
Ah, MTB.
Yan.
Huwag lang yung road bike kasi pag flat mount hindi na siya pwede.
Oh, TX805. Magkano naman dito?
Ang pares nito nasa 1,000 na lang yan.
Paris 1,000. Anong pads nito? Bilog o square?
Shimano rin, Shimano MT200.
Ah, yung square. Oo, akala ko bilog.
Yan.
Okay.
Tsaka mayroon din naman na pares na yun dalawa.
1,000 no? Paris na.
Tsaka mayroon din akong PDR
Pedals. Yan, PDRS 500.
RS 500. Ayan.
Clutch pedals.
Oh. Pwede natin buksan yan, okay lang.
Sige.
Baka sabihin mo naman, tinatagalan mo. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. <laughs>
Ayun, binuksan natin para masilip nyo talaga yun, no? SPDSL. Clutch pedals for road bike to mga idol, ah. Magkano presyo nito?
Nasa 2-3.
2,300.
Oh, na RS 500 ang brand. Ang model.
RS 500 yung model niya.
Ang model. Oh. Tsaka mayroon din naman akong 2-3 lang to ah.
Clutch pedals for road bike. 2,300.
Oh. Tsaka mayroon din akong ano, yung pang MTB.
Pang MTB na clutch pedals.
Shimano na rin. Ayun. Pwede M520.
Yun, ito no, ito yung pang MTB. Yan, M520.
520. Yan, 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 yan. M520. Ayan, mura lang yan. Nasa 1.6 lang yan.
Uy, panalo 1.6 eh.
Aha, 1.6.
Buksan mo nga 1.6.
<laughs>
Parang naintriga ako dito 1.6 mo ah.
Magkakabit ka na ba?
M520 ah. Magki-clutch na ako nito kung gano'n.
1.6 lang yan.
Pasensya na, binuksan namin ha, pero marami namang ano, maraming mga hindi pa nabuksan. Yan, ganun lang pagbukas namin. Yan, para makita nyo.
Shimano na rin sa likod, pagkita natin.
Ayun no, Shimano.
Oh. Tsaka may mga kasama na rin ng bala dito sa ilalim.
Oh, M520 kasama na ang bala niyan.
Ibintahan natin ay.
Kakabit nyo na lang yan.
So, 1.6 lang yan. Oh.
1,600. Wow, panalo.
At saka mayroon din akong ano, shifter na Qs 9 speed.
Shifter na Qs 9 speed.
Saka RDQs.
Yan, U4000 9 speed. Ito, wala, kasama ba tong RD at saka shifter?
Magkasama talaga yan kasi pag hindi mo yan inano, ewan ko lang kung totoo yun.
Ah,
Naririnig ko lang pag hindi daw siya magkatugma sa shifter at saka RD, tumatalon daw.
ay, oh, tumatalon.
Pero yun lang naman naririnig ko.
So, dapat kasama yung shifter at saka RD.
Yun lang ano ko, yung feedback narinig ko lang.
Yung narinig mo. Sige. O, magkano binta mo na itong dalawa?
Oo, eh. Wait lang. Siyempre, ano lang yan.
So, dapat, kung Qs yung RD mo, mag-Qs ka na rin sa shifter mo para smooth yung shifting. Diba? SL U4000. Yan, 9 speed to.
Ay, mura lang yan.
Magkano?
Nasa 2.6.
2,600 pesos.
Oo. Magkasama yan ah.
Magkasama yan ha.
Oo.
Dapat lang magkasama yan.
9 speed. Ang kaganda naman ito si 9 speed.
9 speed.
Long kit siya to, may clutch. Pwede naman natin yan buksan.
Ah, pwede.
Siguro may clutch yata to eh.
Sige. Yun, check natin tong Shimano Cues na 9 speed. Kung long cage ba, mayroon ba siyang clutch?
Yun, no? Sabi ko nga malaki.
Yun, grabe, ang laki.
<laughs>
Ang laki, parang ano, jewelry.
Parang M4 100, M5 100.
Oh, M5 100. Kung may clutch lang ito, para talagang...
Balita ko lang ha, ito daw ang papalit sa M5, Alivio, M4 100. Yan daw ang papalit.
Oh, ito yung papalit.
Oh, balita ko lang.
Oh, marites, marites ka pala eh.
Kaya Palawan.
<laughs>
<laughs> Eh siyempre, pumasok na tayo sa Park Shimano.
Pero grabe, 9 speed siya, ang laki no.
Kailangan na. <laughs> M4 100, i5 100.
Asan ba yung ano mo? Ayan, i-compare natin to para makita yung comparison. Ayan, para makita nila comparison.
Ay, ito, tumatawag pa.
Sino ba yan?
Ayaw mo na. Ayan, oh. Kasing laki lang nga.
Ayan oh, halos. Oh, di ba?
Ang kalamangan lang, may clutch lang si M4, M5.
Di ba halos oh. Ito, 2,600 na lang to ha.
Oo.
Kasama po yung shifter nito. 9 speed. Yan, long cage.
Shifter RD.
Yan, Shimano Cues.
Yan.
Pasok mo na. Okay.
Pasok sa bahay. Yan. Ito na naman sa mga butong bracket natin na Shimano BBMT 51.
BBMT 501. Magkano dito, bossing?
Nasa 650 lang yan.
609. Andito na yung sukat nyo.
650.
650.
Oo.
Yan.
Yan. Ito na naman sa ano natin. RD natin na M5 100.
RD M5 100.
M5 na 100.
Ito.
Nasa ano naman yan, nasa 18 lang yan.
18.
18.
Ito lang ha, walang kasamang shifter ha.
Wala kasamang
Okay, yung RD lang 18. M5 100.
Tsaka yan, pwede sila magkumuha ng half kit yan kasi mayroon din akong 11 speed na cogs nito at saka mayroon din akong 11 speed na shifter.
11 speed po ito. Oh, pwedeng kukuha sila ng upkit, no?
Oo.
May clutch din to, di ba?
May clutch.
Okay.
Ayan. Shifter na M5 100 nasa 15.
M5 100 na shifter, 1.5.
Ay, 14, 14, sorry, sorry.
Oh, 1,400, bawas na 100.
Nalilito na kasi, dami tumatak.
11 speed po ito. Yan. SL M5 100.
Ito, dito. Saka mayroon din akong ano yan. Crank. Crank.
Ito, crank.
Sora.
Ito, crank, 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 crank. Ano to? Pwede kita na, wait, wait, dito, yung ano niya. Oh, FCR 3000 Sora.
Sora.
5034, 2 by.
Ayan.
Ito ang kanyang laman. Ice crankset.
170 ang haba. Oh. Andyan na lang para di tayo maano. O, 2x po yan ha.
Ayan.
Shimano Sora pang road bike.
Pang road bike yan. Oh.
5034. May BB?
Wala, si Shimano parts talaga. Wala talaga kasama.
Wala talagang BB pag Shimano parts, no? Ang tanong, magkano ang benta mo nito?
Ay, nasa 3.5 lang yan.
O, 3.5. Nakakarton yan.
3. Naghanap ng mga Shimano
Chain. Kanina.
original.
Okay, umpisa natin na dito sa 10 speed mo.
10 speed.
Magkano dito?
Nasa 900.
900, oh.
Original yan ah.
O, yan, oh. Ang kanyang code number.
Ito naman dual speed.
O, 12 speed. Magkano?
Nasa 1.2 lang yan.
1.2.
Ito, ayan. Tsaka mayroon din akong rotor na high stick.
Rotor iStick 160 mm.
Shimano During XT.
Diore XT.
Oo, ayan.
Magkano, bossing?
Nasa 1.7 na lang isa.
1.7 ang isa.
O, isa.
Pag dalawa, 3.4.
3.4. Oh.
Ayun. Anong next natin, boss Sam?
Ito na naman si Alivio RD. M, ano ba yan? M.
M3 100. Ilang speed ba si Alivio?
9 speed.
Ah, ito na pala, 9 speed. Oh. Magkano dito?
Nasa 1.2 lang yan.
1.2. RD po ito, mga kabikers ha.
Oh.
M3 100 Alivio.
Ito na naman, dito na naman tayo sa Manghub. Kasi medyo ano, dito na tayo sa Manghub para mabilis tayo. Ito siya hub natin na sniper. Ha.
Sniper.
Oh, hub na sniper. Version 2, 32 holes.
Oh, version 2.
Pwede pa ingayin?
Oh, sound check. Ay, ratchet yan, boss.
Oh, yan.
Yun, oh. Speed 1, sniper.
Speed 1 sniper.
Ilang speed?
Ito 12 speed pwede.
8 to 12, 32 holes.
32 holes.
Pwede sa quick, ano, through axle.
Quick release at saka through axle. Ayan.
Tanong, magkano?
6.5 lang.
6.5.
Magkayo 6.5, hindi ganito ah. Dalawa. Siyempre, harap na yun.
<laughs> Yan, 6.5 mga kabikers.
Oo, 6.5.
Version 2 na speed 1 sniper.
Ito na naman tayo sa medyo mura din. 6.4 budget meal.
Budget meal.
Hindi naman sa budget meal, pero yung pang budget ano lang. TH31, Tangke brand.
Ay, TH31.
Oh, yung unang labas ni Tangke.
Oh, TH31 pala ito.
Kaya malakas siya. Ito yung unang labas ni Tangke.
32 holes.
Oh, ayan.
Pwedeng through axle.
Skewer lang, tinanggal yung throw axle.
Ay, skewers lang to.
Tinanggal yung skewer sa ano.
Oh, quick release lang to.
Oh.
So, magkano dito?
1.6.
1.6 na lang mga boss, oh.
Oh, ayan.
Dami, oh.
Ayan, yung mga iba-ibang kulay yan, sa ilalim lang.
Oh, grabe, anda.
Yung sa ilalim lang yan, ibang-ibang kulay.
So, mayroon silang choices sa kulay. Yun, Saturn mo.
Ay, oo nga pala. Ano naman si, ay, may nakabukas dyan.
Ah, may nakabukas dito.
Ito, si mga crank naman tayo.
Saturn Titan. Ilang ngipin yan?
36 teeth.
104 BCD.
PCD, oh. Alloy lahat yan. Saka may kasama, may BB na to.
May BB na.
Ito, sa bintahan natin to, nasa 1.7 lang yan.
17.
Oo.
May BB na. 1 by lang to ha. Di pwedeng 2 by ha.
Ayan. Ito, may group ako Deore M6 100. Na-vlog na ba ito?
Group set na Deore.
Wallet box
Ano yan?
6100.
M6 100.
Oh, ang kasama nito, sprocket, crank,
Grabe naman ang laki nito. 50 teeth to, di ba?
oh, hydraulic,
1150. Ang kasama, cogs, crankset, hydraulic,
crank, crank, hydraulic, hub,
hubs, RD, shifter, BB, rotors,
tsaka RD, shifter, BB, tsaka rotor, oh, at tsaka kadena.
at saka kadena. Ang tanong, magkano?
18.
18,000 pesos.
Oh, M6 100.
M6 100. Yan, kompletos, ricados na.
Haha. Ito yung sa mga crank natin, sa 2x natin na M5 100 crank.
M5 100 naman to na tubay.
Oh, nasa 2.5 lang yan.
25, 36, 26.
Oh, ito na naman sa Rapido natin na <laughs> 2x pang road bike, nasa 1.6 na lang yan.
Walang kasamang BB niyan ha. 16 may BB to.
Oh, mayroon na. Si mga tangke at saka si Rapido may mga kasama na yan.
Oh, may BB.
Si tangke naman natin na crank nasa 1.5 lang yan.
15 lang to tangki oh.
Oh.
104 BCD 36 teeth.
Ito na naman yung sa crank natin na 1 bike Shimano.
May ibang kulay. Ito, Shimano na 3 by square type.
Oh, square type. Oh. Nasa ano lang.
Alloy naman to, di ba?
Ito alo, ito. Oh, is bakal, parang bakal. Oh, hindi sabihin natin bakal.
Magkano dito?
Nasa 600 na lang yan.
600 na lang to.
Oo.
Oy, panalo. 600.
<coughs> Saka si ano natin, square type natin na MTB na ano, nasa
Pang road bike
ano na lang yan, nasa 600 din yan.
600.
Oo.
Ito.
Yan, 600 din yan.
Ah, 600 dito sa Ragosa square type.
Ito, mayroon din ako mga 10 speed na cogs. Mayroon akong
10 speed na cogs 1142. Yan.
1142.
M4 100 Deore.
Oh.
Magkano yan, bossing?
Si M4 100 natin nasa 1650.
M4 100
Oh.
1,650.
Si ano naman natin si 10 speed.
Ilang speed ba to? 10 speed.
Oh, si ano naman natin si 40-60, 10 speed din to. Ito kasi 42, ito 46.
Pero, ito 46 teeth lang to.
Oh. Ito na naman ito, nasa ano lang to, 1850.
1,850. So hindi sila nagkalayo ng presyo.
Oh. Ayan, papakita natin yung mga saddle natin, nasa 200.
Saddle, oh, kung naghanap kayo, 200 lang isa niya, no?
Oh.
Oh, manipis yan mga saddle na yan. Maganda yan.
Tsaka ito, mayroon din akong pang budget meal na Shimano.
Ako, kaset yan?
Kasi 8 speed.
Ilang speed yan? 8 speed.
Oh.
Magkano dyan?
Nasa 550 lang yan. Naka Shimano na rin sila.
550. Oh, Shimano yan, oh.
Oo. Ito na naman sa mga weapon natin na 9 speed. Nasa ano yan? 700 yan. 9 speed yan.
9 speed na weapon, 42 teeth, 700.
Oo. Oh. Ganun din kay Sagmit.
Sagmit, ganon din. Oh.
Si 8 speed naman natin nasa 650.
8 speed to.
Oh, 650.
Magkano? 600, 1142 to.
Ito, yan. Ito naman si Cogs natin na 11 speed. 1151.
M5 100, 11 speed, 1151.
Oo.
1151, ang laki nito.
<laughs> Yun ang sinasabi ko, pwede silang kumuha ngayon ng half kit.
Oh, grabe, pang malakasan to. Magkano presyo mo nito?
Nasa 3,000 lang yan.
3,000.
Mahal, mura. Siguro mahal lang.
Giori to eh.
<laughs>
Ayan oh, Giori oh. Lupit.
Yan. Tsaka mayroon din naman akong ano, ito si Cogs natin na si Q's naman to, 10 speed.
Box-box na yung mga pyesa mo dito ah. Ah, si Q's LG 300-10.
10 speed. Oh, 1148 na naman.
10 speed, 1148 oh.
Oh, yan.
Ah, yus, panalo. Marami silang option talaga. Kasi mayroon ka ng mga 46, 48, 51, 52.
Yan.
Oh, halos kompleto ka.
Ito. Ito naman sa ano natin, box natin na ano, pang Q's nasa 25 lang yan.
25 lang to.
25 lang yan. Yan.
25. Yan. So 25 lang to mga kabikers.
Tsaka ito, mayroon din naman ako pang road bike.
Oh. 10 speed na 1148 Shimano Q's.
Ito, si ano naman natin, si ano ba to? HG, ano ba yun? Hindi kasi ako makapronounce.
Ayun. Ito naman is 9 speed. Yan.
Oh. Yan.
SG 400 11 4 1134
11. Ito, sa bintahan na natin to. Pero Japan to ah. Ito, sa bintahan natin, nasa 1-2.
12.
Oo. Ito naman sa 10 speed natin, nasa ano lang to.
Pag 10 speed 1134.
Oh, 34.
Pero 10 speed siya. SG 500.
Ayan, sa bintahan natin yan, nasa 1.8.
1.8 na lang to mga boss. Sabi kinalkala natin ang paninda ni Boss Sam dito.
Ito, sa mga wheelchair naman natin na ano, In speed brand ito. In speed brand yan, 44 mm.
Headset 44 mm, in speed ang brand.
Oo.
Magkano dito, bossing?
Nasa ano lang yan, 250.
250 oh.
Oo. Sa ito, mayroon din akong weapon na cogs, 12 speed.
12 speed.
Oo.
Shuriken.
1152 na naman to. Ayan.
11, ano to?
1152 ang elite.
1152 tapos 12 speed ano.
Oo.
Grabe ang laki nito.
Ayan. Ito, ang bintahan natin to. Sa isa lang, hindi itong dalawa.
Oh.
Baka isipin nyo yung dalawa.
Sige.
Sa isa lang yan, nasa 1.6 lang yan.
1,600 na lang to.
Saka mayroon din akong 11.
52 ang ngipin, 12 speed.
Kung namamahala naman sila sa mga Shimano parts natin, mayroon din naman akong mga pang budget meal na cassette, 11 speed din naman siya.
Ah. But ano, 11 speed din yan, cassette.
Oo, 1150.
Oh, anong brand yan?
Yan. Sword.
Ah, Sword. Yun. Kung medyo kinapos tayo sa budget, o dito muna tayo sa Sword.
Saka kaganda naman kay Sword George na sword.
Oh.
Pwede mo naman siya tanggalin sa isa-isa, hindi kayo mahirap ang maglinis yan.
Ay, nakakalas yan.
Nakakalas yan. Hindi mahirap linisin yan.
1150 tit pala to.
Oo. 11.
Ha?
11.
11. Magkano dyan, bossing?
Nasa 1.4 lang to.
1.4. Oh, panalo.
Oo.
Yan, kung budget lang yung pera natin, no?
Yan.
Pwede na yun, no?
Yung hindi naman siya naka 1 by dyan, ito na si Biker Mick.
Sword pa yung brand.
Ito. Nasa 3 by FD.
FD na 3 by.
Oo.
Oh, Shimano Tourney. Ano to? Pull down, pull up?
Dual.
Dual, pwede pa pull up, pwede pull down.
Pwede, pwede.
Shimano Tourney 3 by, no? Magkano presyo dito?
Nasa ano lang yan, 600.
600 na lang.
Original yan, ah.
Original po.
Yan, ito. Ito sa kabila na tayo. Ito, mga lang, para nakapasok ka.
Grabe, nagkalat na. Kinalat mo na yung Shimano dito, ah.
Oh.
Ah, baka matumba yan, ha?
Okay lang. Ano? Pedal pick. Sorry, sorry.
Mountain Peak, magkano Mountain Peak natin dito?
Oh. Nasa ano lang yan, 550 na lang yan.
550, tatlong bearing ba to?
Oo.
Seal bearing? Oh, 550.
Ito na naman sa ano, ang weapon natin, nasa 650 lang yan.
650 sa weapon na ambush. 3 bearings din to.
Ito na naman sa ano natin, si Ragusa natin, nasa 200 lang yan.
Ito, 200 oh, alloy, 2 bearings. Yan.
Si Ragusa naman natin, nasa 350.
Ito, 3 bearings, Ragusa, 350.
Oh. Ito.
Yan, nylon.
Si nylon natin, 9 speed, nasa 500 yan.
Ito, nylon type, 500 pesos in speed, cell bearing.
Oh. Ito na naman si ano natin, Giloy natin.
Hey, dami mong gulong ah.
27 all black.
Ano ba yung pang gravel?
Hindi oh, pang MTB.
Ah, pang MTB.
Pwede sa ready to jobless.
Ready to tubeless. Yun, no?
27 10.
27.5 by 2.10 Gelware folding, no? Magkano, bossing?
Ay, mura lang yan. Ang pares niyan, nasa 1.6 lang yan. Bigay natin. Oh, yung dalawa, oo.
1.6, dalawa na. Uy, panalo.
Ah, magkano lang yung isa?
Parang 800 lang din isa. Galing mo, ah. Galing mo talaga, ah.
Sa mga caliper natin, ha? Caliper, in speed brand, kasama na rotor yan, ha?
Oh. Kasama rotors. Ano to, bilog?
Oo, bilog, oo.
Bilog ang mundo. May mga fittings na. Magkano dyan?
350 lang yan.
350.
Ito naman sa in-speed natin na stem, ito.
Ginulo na natin itong <laughs> N-speed stem.
Yung speed stem natin yan, mga bago lang yan, ha? Oo. Nasa ano lang yan, 550 lang yan.
550 na lang po.
Oh, ito si wheel seat. Ito yung wheel seat, nag-iisa na lang yan.
Yan, kunin mo yung isa. Yun. Anong sukat?
27. 27, ang sukat.
27 ang sukat nitong rim set, oh. Tangki TH31 ang kinabit.
Oh, yeah.
Sagmit Brooklyn ang rims, naka-eyelet. Oo.
Nakatangke. Okay.
Yun.
Ayan.
Lakas. Solid. Magkano ng presyo?
Yan yung, ay, nasa ano lang to, 3-3 binta natin.
3,300. Ito yun, di ba?
Kasama yung harap ko.
Yung harap ayun, no?
Kasama yung harap. Oh, ayan.
Tangki.
Ito, sa mga handle grip natin, 100 na lang yan, ha.
Oh, 100 na lang handle grips. Silicone.
50 lang sa silicone natin.
Uy, 50 na lang. Grabe na.
Sa mga ano natin, battle kits natin, 100 na lang din yan.
Oh, 100 na lang ang battle cage.
So, sa mga pump natin, ito wala, nasa 150.
Pump. 150 double action.
Oh, lubol.
Double action.
Si may kits naman natin, nasa 250.
Pagka may gauge 250.
Ito naman sa heroic natin na Bartek, 150 lang yan.
Bar tape Heroic 150.
Ito sa brake pad natin na MT200, nasa 200 yan.
200, MT200 no, brake pads.
Oh, ito nasa 220 na lang yan.
Yun, tapaludo, 220.
O kung namamala naman sila dun sa mga original natin na chain, dito na naman sa pang budget mo.
Yun, magkano presyohan pagka 8 dyan? Pagka 8 speed?
Si 8 speed 150.
150, 9 speed?
250.
250, 10 speed?
Nasa 350. O ito.
350. Ano naman yan?
Ay, signal light ilaw panglikod.
Bago?
Bago. Mabibigla ka nito.
Oh, bakit? Sige nga, biglay mo nga ako.
<laughs> Pilit ka muna.
<laughs>
<laughs>
Ano yun, di remote?
Di remote. Ayun.
Ay, galing.
Malayo yan kahit hanggang doon, kaya.
Di remote, ah.
Oo, oo.
Ang galing, oh.
Ayan.
Signal light na left and right. Yun, no? <laughs> Mayroon siyang kasamang charger.
<laughs> Ayan. Mayroon na rin. Ayan.
Ito yung remote niya.
Oo.
So yung remote pwede natin ilagay sa handlebar.
Pwede, kahit sa yung hanggang kaya ng kamay mo.
Okay. Magkano benta mo nito?
Nasa 500 ano.
500 pesos. Matagal ba to malubat?
Siguro itong si ano, itong si ang ano likod, itong si ano ilaw, medyo may matagal din. Pero yung si battery naman, hindi ako sure.
Oh, kasi rich.
Kasi battery lang yan eh.
Ah, but hindi to rechargeable?
Ito rechargeable yung ilaw.
Oh, rechargeable.
Ito naman kasi battery.
Ah, battery yung remote.
Oh.
Yung ilaw yung rechargeable. Okay.
Hindi pa ako sure kung matagal to.
Okay, okay. Tolls mo, magkano dito?
Ito, 150 lang yan.
150.
Oo.
Pwede na to, pang long rides, di ba? Dapat mayroon kayo nito.
Ano naman sa panglikod natin na ilaw, nasa 100 na lang yan.
Oh, 100 na lang, oh.
Oo.
Ilang ilaw ba yan?
<coughs> Dalawa.
Dalawa. Red at saka
Yan. Ito, seat post at saka deliver, tag 200 yan.
white. Seat post, kahit anong sukat, 200 pesos na lang po mga kabikers. Oh. Wake yung brand. Eh, ito, ganun din, 200 din to.
200.
Oh.
Pwede.
Handlebars.
Yan.
Yan, in speed. Back sweep pa yan, oh.
Ito, degreaser, 100 na lang yan.
Naka back sweep. Degreaser, 100 na lang to.
100.
Ilang ml to?
Oo. Hindi eh, basta yan, nakalagay.
250 ml.
Oo. Ito na naman sa sword natin na ano, nasa 2.4 na lang yan.
2,400.
Ah, dito na naman. <laughs>
Ito, baka wala pa kayong tinidor. Ito na para sa inyo.
Wala pa kayo.
Talbog check.
Hindi ko kaya eh.
O, nilak mo eh. O, talbog check.
<laughs>
Ayun, oh. Anong sukat nito?
27.
27, air shock. Non-tapered. Oh, pamain ako nito, 2,400 na lang. Sword, nag-iisa na lang to.
Wow, bawas dati marami to.
Oh, paubos na.
So ayun, yung si carbon naman natin.
Oh, carbon Lodi, oh.
Oo.
May brand o wala?
Walang brand.
Oh, unbranded.
Ubos na yung mga may brand natin. Ubos na.
Yan. Tapered. Anong sukat ng gulong pwede dito?
28.
Hanggang 28, naka-internal cabling pa, oh.
Yan.
This, magkano presyo?
25.
2.5.
Ayan, sa mga yung mga salamin natin. Tag 150 na lang yan.
Salamin. 150 na lang salamin, oh.
Oo.
Ang perfecto sa tag-init na panahon, no?
Yan. Ito, sa medyas natin, sa mahaba, 100.
150. Pag mahaba, 100 lang piraso.
Oh, tatlo.
Tatlo.
Oo.
Pag maiksi, uy, 50 na lang sa maiksi.
50. Oo.
Oh.
Yan.
Underwear,
Ay, tag 50 na lang isa yan.
50 lang isa. Oh, bench pa, oh.
Oo, sa ano, bench. <laughs> Ano, sa tsinelas naman natin.
Branded, oh, bench pa. Chinelas.
Iba-ibang presyo na naman yan.
Magkano price range dyan, chinelas?
Iba-iba. Ba, pinakamababa, 50 at saka 150.
50 at saka 150.
Okay. Grabe. So ayun. Bisitahin nyo na o pumunta na kayo ngayon dito sa awag ngayon kasi hapon na. <laughs> Bukas, andito po ang bagong pyesa ni Boss Sam, mga Shimano parts po yan, no. Ayan, nakabox po yan, napaka-legit po yan. Ayun pa, ang dami dito. Ayan, dito mismo sa punong kahoy, oh. Ang kanyang banketa at saka itong palatandaan nyo itong ano, Andoks Restaurant. At saka mayroong A3M. Yan. At saka yung QQ Mall yan sa tapat. Yan. So dito mismo ang latag o banketa ni Boss Sam sa Quiapo.